Magandang umaga. Ito na naman, namulaklak naman ang aking tinanim na dragon fruit. Thanks God. Pagkalipas ng isang buwan, makakakain na naman ako ng masarap at masustansya na dragon fruit. Salamat sa Panginoon. Ngayong araw na ito ay maulan. Kagabi ang lakas ng ulan eh. So ngayon ay maginaw at sana naririnig nyo rin ang aking natural na musika sa aking background. I hope also that you enjoy that music. <laughs> Ang ganda sa probinsya. Ang mga sounds na maririnig mo ay sounds of nature, hindi yung sounds ng ingay, hindi yung sounds ng mga sasakyan, ng mga taong nagdadaldalan, ng mga taong nag-aaway, kundi ang ganda. Ang ganda ng mga huni ng mga ibon sa aking paligid sa umagang ito na nag-aawitan sila, nagpupuri sa ating Diyos, di ba? Kaya sa araw na ito, thankful na naman tayo sa biyaya ng Panginoon na kanyang ibinibigay sa atin. Salamat na buhay tayo, malakas tayo, wala tayong sakit. Kahit nga wala tayong pera, pero mayroon pa rin namang pagkain sa ating hapagkainan. Mayroon pa rin naman tayong kapayapaan at higit sa lahat, mayroon tayong kaligayahan na naririto sa kaibuturan ng ating puso at yan ang mahalaga eh. Aanhin mo ang maraming mga bagay. Kung ngayon namang mga bagay na yon ay magbibigay sa iyo ng kalituhan, ang magbibigay sa iyo ng worry, ang magbibigay sa iyo ng kaguluhan sa pag-iisip at nagbibigay sa iyo ng kalungkutan. Kasi kapag sobra din ang iyong mga material, financial na bagay, nag-aalala ka, baka nanakawin ito, baka aagawin ito, di ba? Kaya thankful tayo na kahit konti lang ang ating pera or kahit ngayon wala, pero mamaya mayroon din naman yan, di ba? So, grateful tayo sa lahat ng bagay na ating tinatanggap mula sa Panginoon sa araw-araw.